Meron guys. Ano to?
Meron dyan, meron!
Oh! Oh! Ang laki guys. Hindi ko maitaas oh. Ayan, wait lang.
So ngayong araw guys, grabe, napakalalaking igat nga pala ang nahuli namin. Nahirapan nga guys kami isakay ito sa bangka kasi nagwawala sila at sobrang tatapang. Kaya samahan nyo na kami guys sa adventure natin kung paano namin nahuli to. So what's up mga napadaan lang. So ngayong araw nga guys, grabe, napakatindi nga pala ng adventure natin gagawin. Ngayong araw nga pala guys, naisipan namin magkakaibigan na humuli guys ng mga igat na malabanos na malalaki. Yun guys na matatalas ang ngipin na sobrang tatapang na mga igat. At para nga guys makahuli tayo ng mga igat na yun ay kailangan nga pala nating munang kumuha nitong mga puno ng sasa at yan ang gagawin guys natin na pantusok. Kukuha nga lang guys kami ng mga nasa 10 piraso nito mga katawan ng sasa at dito na guys natin itatali yung kawil na gagamitin natin. Kung hindi nyo rin kasi guys may tatanong, talaga namang sobrang daming mga igat malabanos dito sa mangroves natin. Nagsikalat lang sila dito. At ganito nga pala guys ang style ng gagawin natin kung paano natin mahuhuli yung mga igat na yan. Gagawa nga pala guys tayo dito ng kawil na malaki. At syempre guys, dahil malalakas dumawi o humigit yung mga igat na yun ay kailangan din natin gumamit ng malaking nylon. Kung makikita nyo nga guys na grabe, sobrang laki din yung ginamit namin kawil dyan para hindi guys malungat. At ganito nga lang pala guys ang gagawin natin, itatali lang natin dyan para hindi siya umus-us dito sa baba. Tapos ayan, ready na rin yan. Noong okay na nga guys itong mga tangad o pangapangawil na gagamitin namin para makahuli ng mga malalaking igat ay syempre hinakot na namin yan dito sa bangka natin. Pero bago nga guys natin tuluyang pumunta doon sa adventure natin ngayong araw ay maraming maraming salamat nga pala sa lahat na nagpa-follow at nagsishare ng mga video namin. Para sa mga solid followers namin dyan, para sa inyo po itong mga ginagawa namin vlog. Para naman guys marelax kayo at mapil nyo na kasama kayo dito sa mga adventure. Isdang palo nga pala guys ang gagamitin nating pamain dito sa mga igat na to. At ayan, nilagay ko na nga pala doon sa mga kawil natin. Nagdali-dali na rin nga guys kami dito at sinagwan na lang muna namin itong bangka natin para makapunta kami doon sa pagtataanan namin kasi malapit lang. Kailangan nga pala guys pag magtataan kayo ng mga ganitong klase ng mga panghuli ng igat ay dapat high tide o simula guys yung maliit yung tubig habang lumalaki. Kasi guys doon nga pala nanginginain o lumalabas yung mga ganitong klase ng igat para maghanap ng mga pwede rin nilang kainin. Kahit nga pala guys patay na isda ang ipain nyo dito, kahit na buhay ay dadawihin pa rin yan ng mga igat. Pero para sa akin guys, mas maganda yung mga buhay pa yung isdang ilalagay nyo para mabilis nilang mapansin. Minsan nga guys, nung mga bata pa kami, talagang panagtataan kami ng ganitong igat ay nalalagot pa rin yung mga tali namin kahit sobrang lalaki na. Kasi nga guys, napakalalaking igat na naninirahan dito sa mangroves namin na to kasi napakalawak nito. May dalawang klaseng igat nga pala guys na huli dito sa lugar namin at itong huhulihin guys natin, ang tawag dito ay igat malabanos. Pero yung isa naman guys ay igat albusasa, wala masyado siyang tinik. Nung naitaan na nga guys namin lahat ng mga tangad namin ay syempre mag-iintay lang tayo dito ng ilang oras at tamang nagluto muna guys kami dito ng pwede naming mamerienda. Pagkalipas nga lang guys ng mga 3 oras ay pumunta na kami dito sa mga taan namin at sakto naman guys na tumigil na rin yung paglaki ng tubig. Kaso nga lang guys, sa kasamaang palad eh, wala agad nahuli yung unang taan natin dito. Kaya dito sa pangalawa susubok tayo at umaasa tayong meron. Kaso nga guys, wala pa rin. Pero hindi pa rin guys tayo dyan susukot. Dito nga guys sa pangtatlong taan namin ay grabe, napakalaki at gumagalaw-galaw pa dyan guys yung sasa.
Parang may huli.
Layo, layo.
Basta ang huli niyan, pare.
Tingnan natin guys, parang may huli to eh. Dapat mamaya pa to eh. Pero pandawin natin ngayon. Meron guys. Ano to?
Meron na, meron!
Oh! Oh! Ang laki guys. Hindi ko maitaas oh. Ayan, wait lang. Wait lang, wait lang. Hindi, hindi.
Oh, laki!
Ayan oh. Baba ko dyan, may gisal. Yan oh, magawala na guys oh. On! Ayos! <laughs> Yun, nakabitaw na oh. Nakabitaw, nakabitaw. Ayan oh, nakagat kayo sa paa. <laughs> Ayos! Nakaisa, nakaisa. Yes, yes, yes. Tuwang-tuwa guys yung sa kalikod natin mga kaibigan. Oh. <laughs> Ah, ito guys, isa pa. Ayan oh.
Yun oh, meron pa rin oh.
Uy! Uy! Dalawa na!
Oh, ganda ng...
Guys, dito siya natamaan oh. Tingnan nyo. Sa katawan oh. Yan oh, sa katawan siya natamaan oh. Ayan oh, dalawa na guys oh. Pakita natin. Okay, okay na yan. Ito guys oh. Dalawa sila oh.
Lalaki.
Hmm.
Grabe, napakaswerte guys namin ngayong araw kasi dalawang pirasong malalaking igat yung nahuli kaagad natin dito.
Ah. Uy, meron na naman.
Yun oh, laki na naman oh.
Alanganin oh. <laughs> Tatlo na oh. Ayan guys oh. Oh, ayan guys oh. Pakita mo sa kanila oh. Tatlong igat, rini. Mm. Ang lalaki. Oh, pakita mo. Tatlo guys, let's go. Lutuin na yan.
Dito nga guys sa puntong to ay nakahuli nga pala kami ng apat na pirasong igat. At ayan guys, patay na nga pala yung dalawang igat dito kasi nasakal sila. Ganyan nga pala guys ang ginagawa niya mga yan at gusto nilang makatakas kaso lalo lang guys silang napapahamak. Pag kasi guys buhay nyo nahuli to, talaga namang sobrang tapang niyan at pwede kayong kagatin. Napakatatalas pa naman guys ng mga ngipin niyan. Kung makikita nyo nga guys, tuwan-tuwa dito yung mga kaibigan ko at nakahuli kami ng pang-ulam. Bali apat na piraso nga pala guys igat yung nahuli namin at hindi na lang namin nabidyohan yung isa pa. Grabe naman guys, halos magkakasinlaki lang sila at same size lang. Balak na nga sana guys namin lutuin to kaso napagdesisyon na namin magkakaibigan ay medyo hapon na guys, mag-aalas 4 na rin. Sabi namin ay bukas na lang. At eto na nga pala guys lahat yung mga nahuli nating isda, ay isda igat pala guys. Oh grabe, napakarami, nakaapat na piraso tayo dito at sobrang lalaki niyang mga yan. Paki-comment nga guys dito sa baba kung anong masarap na luto sa ganitong igat para magawa natin. Kaya hanggang dito na lang muna guys, abangan nyo yung pagluluto natin ito bukas at pupudripin din natin to. Kaya salamat guys sa mga patuloy na nanonood at nagsishare ng mga video namin. Maraming maraming salamat at kita-kits na lang ulit tayo mga guys sa susunod pa nating mga adventure.